Sa videong ito ay magre-repaint tayo ng mags ng ating mga motor. Ano yung mga kailangan natin gamitin sa pagre-repaint nito? Paano nga ba pumili ng kulay ng mags na babagay sa kulay ng ating mga motor? At kung paano yung step-by-step process ng pagre-repaint ng ating mga mags. Isa pa sa nagbibigay ng karakter sa ating mga motor bukod sa kulay ng kanyang fairings ay yung kulay ng kanyang mga mags. Kaya naman kung minsan ito yung pinaparepaint or kino-customize ng karamihang rider. Pero syempre kailangan din natin pag-isipan at i-match yung kulay ng ating mga mags sa ating mga motor para bumagay po ito at mas maging maganda tignan. For idea, basically ito, may tatlong kulay lang po ng mags na pwedeng bumagay sa kahit anong kulay ng fairings ng ating mga motor. Nandyan po yung black, nandyan yung white, at nandyan yung silver. Isa pong example ng white mags is katulad po niyan. So kahit anong kulay ng fairings ng motor natin, babagay po yung puti. Yung black na mags naman po, kadalasan natin makikita sa stock na gulong po natin or stock na mags. Then yung silver naman po, madalas natin siya makikita sa mga C N C na mags or mga aftermarket na mags na pwede rin bumagay sa kahit anong kulay ng ating motor. So yung tatlong kulay kasi ng mags na yan ay timeless. So kahit magpapalit-palit po tayo ng decals or magpapalit-palit tayo ng kulay ng pinaka-fairings po natin, hindi po maiiwan yung kulay ng mags natin. Babagay pa rin po siya sa ating mga motor. Ngayon, kung pipili kayo ng ibang kulay ng inyong mga mags ay make sure na complementary pa rin siya sa inyong mga motor. So paano nga ba natin gagawin yon? May iba po kasi na nagpaparepaint ng mags na kulay blue, violet, red, yung iba gold, yung iba bronze, pero parang pangit po siya tignan sa motor natin kasi di siya complementary. So paano nga ba natin siya gagawin complementary? So minsan po kasi ang ginagawa ng iba, minamatch po nila yung kulay ng fairings nila sa kanilang mga mags, which is okay naman po para isahang kulay or parang monocolor lang yung kanilang mga motor. Halimbawa na lang, red yung fairings tapos red din yung mags, or kulay blue yung motor tapos blue din yung mags. So goods pa rin naman yon, hindi siya masakit sa mata. So, yung nangyari kasi minsan, pula yung motor tapos blue yung mags, parang hindi na siya masyadong nagko-complement at medyo masakit na siya sa mata, parang maraming nangyari sa motor. Ngayon, yung ibang hacks ng iba, halimbawa yung kanilang motor ay puti tapos may decals sila na blue na lining man yan or lettering, doon nila imamatch yung kulay ng kanilang mga mags. Halimbawa naman, gray yung kanilang mga motor tapos may highlights po siya or decals na kulay pula. So doon po nila imamatch yung kanilang mga mags. Kumbaga pwede po natin maging basihan yung kulay or yung decals ng motor sa pagpili ng kulay ng ating mga mags. So yun, idea lang naman para sa mga hindi pa nakapag-decide ng kulay ng kanilang mags na ipapalit or ire-repaint. So dito naman sa motor natin, actually yung kulay ng mga Honda Click one fifty is dalawang kulay yan, yung matte red po natin at saka silver. Which is eto, tapos eto napalitan ko na lang, pero silver din po yung stock na kulay niyan. Also naging silver na rin din po yung crankcase po natin, kung kaya naman pinaka best na kulay ng mags talaga na bala ko dito is kulay silver. Pero base sa mga nakikita ko, kung magsi-silver po tayo, mas okay na C N C mags na para medyo makintab At mas maganda siyang tignan. Kung repainted lang kasi na silver or metallic silver, medyo chrome or ire-repaint lang po natin siya, hindi siya masyadong glossy at hindi lilitaw yung pagka-silver ng ating mga mags. Kumbaga kung naka-repainted tayo na silver tas tinabin mo siya sa naka-C N C, mumukhang kawawa lang yung mags natin. Kung kaya naman yung pinili natin kulay is pearl white ngayon. Siguro pag nagka-budget, doon na lang tayo bibili ng C N C tapos silver yung ilalagay ko po dyan para mag-match po sa crankcase at saka sa pinaka-theme or kulay ng mga Click one fifty which is red at saka silver. Pearl white po kasi tayo kasi in general para magaya din ng iba na nanggaling sa stock na mags po nila na kulay itim. Asundan din po nila yung steps natin sa pagre-repaint ng pearl white. So hindi na ako nagpalit ng kulay kasi currently kung makikita nyo kulay puti naman yung mags natin at maganda naman po siya tignan sa ating mga motor. Kaso nga lang kung titignan natin ng malapitan, nagkaroon na po ng mga cracks, mga gasgas itong kulay ng mags natin at nakikita ko na po yung stock na kulay niya. So by the way, hindi po ako yung nag-repaint nito. Nung nabili ko na po yung motor, naka-repaint na po siya. At makalipas ng mahigit isang taon, syempre sa katandaan na rin at hindi ko alam kung anong paint yung ginamit dito. Ayan o, nagkakaroon na ng mga cracks. Ewan ko kung matibay na matibay yung pagkagawa, pero tumagal din naman yung magandang kulay ng pagkaputi nito. Hindi lang siya pearl white na, palagay ko white lang siya. Yung pearl white po kasi is parang ganito, parang may pagka-glossy tapos may slight na slight na pagka-gold ng konti. Ayan o. Parang may mga glitter siya na parang gold na konti, pero kung titingnan ng malayuan, kulay puti pa rin. Para po sa mga gusto mag D I Y repaint ng kanilang mga mags, especially magpa-pearl white po tayo, sundan nyo lang yung video na ito. So unahin ko na po sa proseso ng gagawin po natin. Syempre babaklasin po natin yung mags at gulong natin dito sa ating pinaka motor, yung harap at saka yung likod. Then hindi na po natin tatanggalin tong gulong ha, dahil wala po tayong tools, dahil D I Y lang po tayo, gagawa po tayo ng paraan para ma-repaintan po siya kahit nandito po yung gulong. So mamaya tuturo ko sa inyo. So pag nabaklas na yan, dating gawi, i-sprayan po natin ng paint remover para matanggal po itong puting pintura po niya, also pati po yung stock na color po niya which is nasa ilalim pa po nito. So pagkatapos po natin na sprayan nito, magtutuklapan na po yung pintura at matitira na lang po itong pinaka-material or pinaka-alloy nitong mags natin. Katapos noon, lilihain pa po natin siya ng tatlong grit, four hundred, eight hundred, one thousand para maging smooth, matanggal po yung mga nakabukol or uneven surface. Then bago po natin siya pinturahan, dahil hindi po natin tatanggalin yung gulong, may binili po tayong baraha kung saan isisingit po natin yan paikot dito sa ating mga mags at nang sa gayon di po madamay yung gulong natin sa pagre-repaint. So bumili po tayo ng isang set. Mamaya makikita nyo rin po kung paano natin siya ilalagay. So sa mga gagamitin natin na paint, ito magdedepende sa anong kulay yung ipapahid nyo. Pero sa atin nga, pearl white. So for reference, ito po pinakauna, syempre surfacer. Para kumapit po yung mga kulay na ilalagay po natin. Kumbaga ito yung magiging base coat natin para hindi po agad matuklap yung top color na ilalagay po natin. U C H two ten Surfacer dito sa Samurai. So basically, Kulay gray po yung output nito, kung kaya naman gagamit po tayo ng white muna. So hindi pa po ito yung pearl white ah. one oh two ng Samurai, white muna yung gagamitin natin. Dahil nga yung base coat natin is kulay gray siya, kailangan po munang matakpan yung pagka-gray nito para pag nag-apply po tayo ng pearl white po natin, litaw na litaw po yung pagka pearl white po niya. So ito po yung pearl white po natin, may code po siya na H one nine six pearl white ng Samurai. Pagrekta po kasi natin ng surfacer gray tapos pearl white, medyo hindi po magiging malinaw yung pagka pearl white po niya. Kumbaga parang may pagka grayish yung lilitaw, kaya naman ito, white muna tapos pearl white. By the way, pares po yung binili natin, pares-pares lahat kasi dalawa yung gulong po natin. For sure mauubos or sasakto lang po yung isang can para sa tig isang gulong po natin. So dalawang surfacer, dalawang white, tapos dalawang pearl white. Yung pinakahuli po nating ipe-paint ay yung clear po natin. one slash one two eight clear para sa clear coat or pinaka top coat po natin, at glossy clear po ito, hindi po ito yung flat clear para lumitaw po yung pagka pearl white niya. Also maprotektahan po siya sa anumang kondisyon ng panahon, hindi po siya agad mag-fade. Also, hindi po agad matuklap yung paint natin at mas mal-, madali po siyang linisin. So clear coat po para sa last coat po natin. So yan po yung mga set ng pinturang gagamitin po natin, specifically kung pearl white. Kung ibang kulay po, maybe mag-iiba lang po itong dito sa gitna yung top, top coat po natin. So start na po natin yung process. Baklasin lang po muna natin yung gulong. So ayan, natanggal na po natin yung dalawang mags natin. No? Dito sa front wheel po natin, tinanggal pa po natin yung disc brake. Also yung mga dust seal na nandito. So sa malapitan, kung makikita nyo, medyo nagbabakbak na yung pintura natin at may mga aspalto na pong dumikit. So may part na rin na naninilaw also dito sa kabila. Medyo nagbabakbak na din, eh, lumilitaw na. So yan, ang daming mga bakbak. Bago po natin siya apply ng paint remover or na strip sol, mas okay linisin po muna natin para madaling matanggal yung mga pintura.
Tas ng ilang oras na pagtatanggal ng pintura, ito na po yung pinaka-output natin. Ayan, kung makikita nyo naman, mga tira-tira pa ng konti pero tatanggalin po natin yan. Gamit naman yung liha, so i-smoothen po natin siya. Medyo nahirapan lang tayo magtanggal ng mga pintura na to dahil repainted yung tinanggalan natin. At napakaraming layer, so nakagamit pa tayo ng tatlong spray paint remover tapos dalawang strip sol dahil nga napakakapal. Pero kung stock-stock lang yung pintura niya, yun yung itim, kahit isang can lang siguro nito, mababakbak agad yan. Para maging smooth po yung surface ng mags natin at maganda siya pag pininturahan, gagamit po tayo ng eight hundred tapos one thousand grit na sandpaper para mas smoothen po yung mga hindi pa na-smoothen at also matanggal pa yung paunti-unting pintura. Mga ilang parts lang na talagang sobrang hirap tanggalin, pero sure na lang natin na mapasadahan po natin lahat ng liha para mag-flat na lang po. Sanding po yung gagawin natin para medyo smooth yung maging output. Na po yung output ng mags natin after natin siya naliha. So na-smoothen na po natin lahat ng sides, lahat ng parts po niyan, kahit po itong rear. So may mga natirang pintura pero ito kapit na kapit na ito at ayaw na talagang matanggal. Pero dahil napasadaan natin ng liha, so na-smoothen na yan, hindi na siya nakaumbok. So next step natin bago po tayo mag-repaint, dahil nakabit yung gulong dito sa mags po natin, so syempre iwasan nating mapinturahan to. Lalagyan po natin ng harang dito sa pamamagitan po ng mga cards. So iipit lang po natin yan dito. By the way, dapat bawasan nyo yung hangin ng inyong mga gulong para maipit nyo po ito. So paikutan po natin yan, harap likod. Tapos yung mga butas dito sa gitna, katulad na lang nitong bearing, tatakpan po natin ng tape yan. Also dito po sa part ng tornilyuhan ng disc brake po natin. Dito naman sa rear, itong malaking bilog na to, also yun dito, para hindi po sila madamay sa pipinturahan natin.
So ayan, okay na, ready to paint na po tayo. Natakpan na po natin yung dapat takpan. Nalagyan natin na harang dito sa gilid, pati na rin dito sa ilalim, so baliktaran po yan. Also yung mga pasukan ng tornilyo, bearing, sinama ko na rin pati pito para hindi madamay. So kaya rin sa bakal lang natin siya pinatong para ay baligtad natin at yung baraha hindi masira. So pagkatapos dito kasi sa harap, babaligtarin agad natin para medyo mabilis yung trabaho natin. Also dito, napatungan na rin natin ang baraha. Nagkulangan lang po tayo kaya naman tape na lang yung nilagay natin dito. So baliktaran din po yan. So pati ito lalagyan ng brake shoe po natin, tinakpan po natin para hindi madamay. So yan, ito naka-line up na po yung mga gagamitin natin. Unahin po natin yung primer. So tig dalawa po yan kasi baka tig isang can yung maubos natin sa tig isang gulong. Dalawang primer, unang coat po natin or base coat. Then white para matakpan po yung primer at mas makita yung kulay at matingkad yung pagka pearl white po niya. Tapos final coat po natin, clear coat. So sa pag-spray po natin, tig dalawang coat kada spray. So dalawang coat ng primer, tas patutuyuin natin ng mga five to ten minutes. So kung medyo mainit, mga five minutes lang siguro, pero dito yung panahon medyo maulap. Tansyahin na lang natin at may make sure na lang natin na medyo tuyo bago patungan ng second coat. By the way, lalagay ko po yung link ng mato dito sa description ng video. Surfacer, white, pearl white, clear coat, tig dalawang coats kada gulong. So tips naman po sa pag-spray, alugin po natin siya ng maigi, tapos pag binuga na po natin mga isa hanggang dalawang dangkal yung layo para pino po yung mapunta sa pinipinturahan natin. So para sa first coat, U C H two ten Surfacer, buga na natin. Make sure nyo rin na tuyo na po yung inyong mga mags kung hugasan nyo man or nabasa. Tapos make sure nyo rin na bago nyo baligtarin is na-applyan po lahat ng side. Sipatin nyo po yung mga part na hindi napipinturahan or hindi pa nalalagyan, nakukutan nitong spray paint. At mas okay din, iniikutan nyo po yung gulong ninyo para yung buga ng spray is umaabot po sa mga kasulok-sulukan na dapat niyang makutan. So yun, okay na yung first coat ng primer gray dito sa side na to. So baliktarin lang po natin. Next na tayo sa first coat dito. Lipat tayo dito sa kabilang gulong.
After natin napatuyo ng mga five to ten minutes, ayan, second coat na po ulit tayo. Primer gray surfacer. So tama lang yung binili natin, tig dalawa kasi sumakto lang siya sa dalawang gulong. So halos isang can, two coats kada gulong. So patuyuin lang natin yan, tapos apply na po natin itong white natin. Sa hindi inaasahang pagkakataon na delete or nakurap po yung video natin after natin mag-spray ng primer. Kaya medyo natagalan din ako sa upload, tinry ko pang i-revive pero wala na po talaga yung video. Kaya naman kukwento ko na lang sa inyo yung naging process natin after natin dito sa primer kasi makikita nyo, nakalagay na po siya dito sa ating mga motor. Pero bibigyan ko na lang kayo ng montage. Dito sa process muna tayo, ikwento ko sa inyo mga dapat natin malaman at tandaan pag mag-spray na po tayo ng mga susunod na kulay. So after po natin napatuyo yung primer, hindi na po natin siya niliha dahil primer na rin po ito. Pero may nakikita ko na iba na nililiha pa po nila. Pero sa case natin, okay lang naman po dahil samurai naman ito. Surfacer naman to, wala naman sa instruction talaga na lilihain. Yung iba, para doble kapit na lang po ng base color or top color na ilalagay. So in-spray po natin itong white na may code na two one oh two pagkatapos ng primer. So dito medyo naging madali yung process natin dahil mula sa parang dark gray ay nakikita po natin yung mga parts na na-coat na po nitong white natin. Kumbaga natatakpan niya na po yung gray tapos lumilitaw na po yung kulay ng puti ng mags po natin. So kailangan lang natin i-coat, sipatin natin lahat ng kasulok-sulukan. Walang maiiwan para ma-coat po natin ng puti lahat ng areas. So two coats din po yung ginawa natin, pinatuyo natin bago i-apply yung isang coat. Uh, maganda po yung maging output. So two cans din po yung naubos po natin. After dito sa white, dito na po tayo sa pinakakulay or top coat ng ating mga mags, which is pearl white. So dito naman sa pearl white, medyo challenging ito dahil medyo may pagka-clear paint na ito, hindi katulad ng white na puting-puti talaga. Itong pearl white is ina-apply lang po talaga siya after ng puti. So di po tayo pwedeng mag-apply ng pearl white after po ng surfacer kasi hindi po lilitaw yung pagka-pearl na gusto nating ma-achieve. Medyo hilaw yung magiging output niya. Medyo magiging challenging lang nga yung pag-apply nito sa white dahil hindi natin nakikita yung part na na-apply dahil konti lang yung difference po niya sa white na paint. Pero yun, make sure na lang natin na makotan po natin lahat ng kasulok-sulukan para pantay po na pearl white yung lilitaw. Medyo may pagka-glossy po ito, mamaya imomontage natin para makita nyo yung resulta ng pearl white po natin. So two coats din po yung ginawa natin, tig isang spray can kada isang gulong. Kaya naman naubos din po itong pearl white. After ng pearl white, ito mas challenging ito dahil yung pinaka-clear po natin. Syempre ito transparent na to, hindi natin nakikita yung part na na-apply natin. Kaya naman make sure lang din po natin na na-coat lahat. Kasi para sa akin yung advantage nito, mas madaling linisin yung surface ng ating mga mags or ng ating pininturahan dahil medyo madulas po yung pinaka-output nito, medyo glossy na madulas. Kaya naman kapag pinunasan na po natin yung ating mga mags, lalo na po puti ito, medyo dumihin lang ng konti. So okay na pantay po na makutan po natin lahat, walang maiiwan para pag hinugasan na lang natin yung motor po natin is sana lang pong matatanggal or maaalis yung mga alikabok. So advice ko to kasi yung dating paint natin is kulay puti nga at medyo nahihirapan ako maglinis sa part na medyo rough or hindi smooth. So, itong pearl white natin, dahil nakuta ng maayos ng transparent natin or clear coat, medyo madulas siya. Actually two days na yung nakalipas after natin siya na paint. At sa ngayon yung itsura niya parang bagong paint pa rin siya. Hindi pa po masyadong naaalikabukan, naninilaw, nagbabakbak. So kinabit lang po natin yung ating mga gulong after po natin siyang napaintan lahat ng coats po natin hanggang sa transparent. Medyo patuyuin lang natin ng sobra dahil pwedeng magbakat yung ating mga fingerprints, ating mga daliri, or maging sticky pa siya pag kinabit ko sakali mang hindi natin na make sure na tuyo. Yung sa akin, pinaabot ko pa ng magdamag bago ko siya ilagay para make sure na tuyong tuyo po siya. So ayan, medyo na-reveal na rin yung kulay ni Scarlett natin dahil nga nahuling upload nito na-delete yung ibang clips. Pero bigyan ko na lang kayo ng montage para ma-appreciate nyo yung pearl white na mags natin.
Para may idea rin po kayo sa gastos kung magre-repaint din po kayo ng pearl white at gagayahin nyo po yung process na ginawa natin at kung samurai din po yung gagamitin nyo. For idea, nasa two fifty each ito. So walo ito, nasa two thousand yung ginamit natin sa paint. Bukod pa dyan yung strip sol, yung spray paint remover. So sabihin na natin mga two five to three K yung pwede nyo magastos kung sakali mang magdi-D I Y repaint kayo ng pearl white sa inyong mga mags. Pwede pa pong bumaba yan, depende po sa brand ng pintura na gagamitin nyo. Pero kung gusto nyo po ng quality at tsaka tatagal, mas okay na po na mag-samurai po kayo para long lasting na po yung paint ng inyong mga mags. So yan lang muna para sa video na ito. Abangan nyo na lang kung paano natin kinulayan, anong ginamit natin dito kay Scarlett natin sa pagkapula niya. So sana may natutunan kayo sa pagpe-paint ng ating mga mags at, at pagpili kung anong kulay yung ire-repaint po natin sa kanya. So yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know, repaint ng pearl white mags ng ating mga motor. Bye bye.